Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Yan, kagaya po ng kapag nakikita nyo siguro ako dito sa Mr. and Mrs. Dei Explorer Family, ang ano natin is more about sa sponsors na naman. At kung nakikita nyo guys, sunod-sunod yung mga video ko, pero ito yung damit ko. Iisang araw lang natin ginawa ang video na lahat na halos parang panglimang araw, pero isang araw lang natin ginawa. Dahil gusto ko lahat ng mga sponsors namin ay may isa-isa natin na may video, pero sa isang araw lang. Bali ang mabibigyan na bata ngayon is dalawang sponsors kasi ito. Kasi yung isang sponsors po natin is 1, 2, 3, 4, 5. Limang bata po yon. Ay bali hindi bata po yung isa. Tapos yung isang sponsor is isang tao yung binigay niya. So pupuntahan natin yan isa-isa sa ano lang. At ibibigay natin yung binigay nilang cash para sa kanila. Tara. Unahin natin yung limang tao, limang bata na mabibigyan ng sponsors kasi yung tatlo magkakasama sila. Di ko alam kung kanino, di ko alam kung na ano nyo itong bahay na ito kung kanino. Yan, tara pasukin natin. Hello, Lola.
Si Lola susunduin na.
Kilala mo ko, Lola?
Hindi gwapo ka kasi.
Ay, yan ang gusto ko kay Lola. Oh.
Sana kung hindi ka gwapo, hindi kita kilala. Yung kilala ko.
Kilala mo ako, Lola. Okay. Yan, Lola.
Oo, yung kilala ko.
Good evening. Ay, good afternoon. Yan, guys. Siyempre, ito guys, yung mayroon pong isang followers natin, sponsors natin na mabibigyan ng ano, 1, 2, 3, 4, apat na bata, isang senior. Okay, unahin ko na si Lola Bibe. Lola, may nagbigay sa'yo ng cash.
Mm. Magkano?
Alan.
Magkano?
Magkano? <laughs> Yan guys, lilinawin ko lang guys ha.
Oo.
Si Lola kasi, okay naman si Lola. Kumbaga, sa pagmatanda na kasi, ano na basta yung, alam niyo na Lola, di ba? Pag matanda na Lola, <laughs> ala, hindi ko sinabi pero sinabi ni Lola, agkabaw ka no.
Oo. <laughs> Ang kabawan. Oo.
Sa Ilocano, agkabaw parang makakalimutin pero hindi naman masyado, di ba Lola?
Oo.
Alam mo pa naman, di ba?
Alam ko.
Lola, at ang nagbigay po pala nito ay si Tita from Pangasinan. Yun lang po yung pangalan po niya. Yan, yun yung...
Ikakamamot niya.
Oh, si Lola, to si Lola.
<laughs>
Pero natutuwa din ako kasi syempre, nakaraan may mga blinag tayo na para sa mga lola natin. Ngayon, si Lola naman dito na ano. Lola, makaka-receive ka ng 500 pesos.
Thank you very much.
Ano kaya masasabi mo, Lola, doon sa nagbigay?
Maraming salamat po.
Ah, yun.
<laughs>
Okay, si Lola. Malakas pa si Lola pero syempre matanda na siya. Medyo ano na lang. Yun na.
Manhid lang itong bako.
Ah, manhid lang yung paa mo, Lola. Okay.
Dahil aras hindi ako makalakad, matumba ko kung walang
Oh, yan si Lola. Oh. Pinaghalo-halo yung Ilocano tsaka Tagalog. Oh, grabe si Lola. Yan, kagaya nga po nung ano sinabi ko sa inyo kanina na tatlo po dito sa bahay nila Ana yung mabibigyan. Si Lola, si Ana, si Shing. Oh, Thank you, Tita from Pangasinan.
Hindi ko na ibibigay.
Oh, di ko na ibibigay si Lola.
<laughs>
Yan. Si Ana ay makaka-receive po siya ng 500 pesos. Okay? Tapos, si Shing, kasi sabi ni ano na nabanggit ko nga dati talaga, anong top ka, Shing?
Binigay ka na, binigay na.
Meron ka pang top ngayon? Nung nakaraan, anong top ka? Top 2.
Top 3.
Ah, top 3. Pero mostly si Ana ay si Shing is top 1, 2, 3. Yun doon na lang siya naglalaro ano. Ngayon, top 1?
Top 2 pa ngayon, Top 2 po.
Ah, top 2. Yan, top 2 na siya. Bibigyan ni tita ng 1,000 pesos. Okay, 1,000.
Bigay mo sa akin.
Ah!
<laughs>
Oh, si Lola. <laughs> Ay, pasensya na kayo kay si Lola. Ganyan talaga si Lola.
Oo. Kasi, <laughs>
Yan. Siyempre, ano kayo masasabi ni Shing kay tita na nandyan, na nagbigay sa kanya ng 1,000?
Maraming maraming salamat po, tita, sa binigay niyo po sa akin.
yun na lang yung sawa.
Oh, yan. Okay, si Ana.
Tita, maraming maraming salamat po sa bigay niyo sa akin. Mag-ingat po kayo lagi dyan sa inyo at sana po lagi kayong healthy at sana marami po kayong matulungan kagaya namin mahihirap.
Oh. Ah, okay. Salamat.
Ang galing na din ah.
Yan.
<laughs>
Ano ang gagawin mo kaya dito, Neng, sa 1,000?
Baon ko po sa
Ah, pandagdag sa baon sa school. Ikaw, Neng?
pangbili ko po ng kulang sa gamit sa school.
Hati kami. <laughs>
Ah, gamit sa school. Pwedeng project, ano. Pero mostly hindi ginagamit ang, hindi sila nagpa-project ng binibili. Halos lahat is ano. Pero pag meron man, hindi, napakakunti lang. At syempre nandito si Nanay. Oh, si Nanay is, syempre, bilang umaalalay sa dalawang bata, tsaka si Lola inaalagaan ni Nanay. Ano kaya masasabi ni Nanay? Naka-receive na naman yung dalawang bulinggit natin, Nanay.
Dapat naman talaga naalagaan ako eh.
Unang-una po, lagi po akong nagpapasalamat sa inyo, sir, dahil
<laughs>
Okay.
kayo po yung naging daan para makilala po kami ng mga sponsor, yung mga mababait na puso po. Tapos maraming maraming salamat po, tita, binigay niyo po sa mga anak ko at kay nanay. May pandagdag na po kami pambili ng maintenance po niya. Tapos sa mga bata po, may pandagdag na po kami pangbaon nila araw-araw sa school at pambili po ng mga baon nila. Maraming maraming salamat po.
Oh, grabe no. Kasi kakatapos lang natin binigyan ni Auntie, ano.
Oh.
Oh, tapos yan. Grabe talagang parang halos hindi na nila alalahanin yung araw-araw na baon nila. Kasi ang siguro baka 20 pesos ano, 20 or mga 20 pesos, matagal na yan.
20
Kasi meron pa talaga kaming main sponsors which is Auntie na talagang monthly na nagbibigay, kaya solved na yung problema nila sa halos isang buwan na baon ng mga bata. Kasi 20 pesos, biruin mo ilan na yon, di ba? Tapos kung merong pwede naman nila pambili ng bigas yan kung talagang gigipit na, basta sa magandang bagay, maganda, mabuti, good na good yun. Magagamit na talaga nila yan. Tapos, siyempre si Lola, si Ana, si Shing. Tapos may dalawang bata pa, pero isisingit ko na po dito yung may nagbigay din po kasi kay Ijong, pero ibang tao po yon. Total, nandito na rin po kasi kami. Pupuntahan natin ngayon si Ijong. Tara.
Thank you po.
Okay.
Salamat, anak.
Lola. Okay. Yan guys, nandito na tayo sa bahay nila Ijong. Ito kasi nag-iisang sponsors din ngayon sa ano, pero isasabay ko na, total nandito tayo kila Shing, kila Ana, tsaka kay Lola na nabigyan. Isasabay ko na po itong isang sponsor na nagbigay kay Ijong. Ay, walang tunog, walang tunog. Tao po. Okay. Yan guys, gusto ko lang isingit yung para kay Ijong. Total nag-iisa lang naman na sponsor na ano sa kanya, eh, isisingit ko na lang yung may nagbigay kay Ijong ng 500 pesos from Pampanga, si Ma'am Shala Babes. Yan. Wow, pangbaon ni Ijong na naman. Meron ka na naman, Ijong, 500 pesos. Yan. Ijong, anhin mo yung 500 pesos.
Ito yung bili ko po ng damit ko.
Ay, pambili ng damit. Ah, okay. Yan. Total kasi si Ijong binata naman na siya. At saka, yung mga allowance, yung mga ano kasi, kumbaga, parang nasolve na ni auntie yung mga allowance nila nung ano. Tapos, yun nga, hindi lang naman ito yung sponsors ni ano, ni Ijong. Kaya, yung binigay ni Ma'am Shala Babes ng from Pampanga ay ibibili ni Ijong ng ano niya, damit. Oh, yan. Okay, okay yun kasi para din naman sa sarili niya, oh, 'di ba? Yan, thank you. Nanay, nandito si nanay pala, oh. Yan, nanay, may pambibili na si Ijong ng damit, ah. Ano masabi mo, nanay? Mayroon ng bagong damit. <laughs>
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyo kay Ijong. Sana po mag-ingat kayo palagi at palagi kayong healthy. Maraming salamat po.
Ah, okay. Yan. Thank you, nanay. Thank you, Ijong. Yan. At yun nga, kagaya ng ano, sinasabi ko lagi na maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay sa kanila, sa mga bata, sa mga nanay, ganun. Sa lahat ng mga sponsors natin, especially kay Auntie nga, at kay Ma'am Shala Babes, thank you, thank you po talaga. Mag-ingat po kayo kung nasan man po kayo ngayon. Itong 500 pesos, hindi po ito napupulot. Malaking bagay po ito, kagaya nga niyan, bibili siya ng damit kasi kung wala naman yung pera niya, saan siya kukuha ng damit na bago, di ba? Kaya ito, napakalaking tulong po nito. At kagaya ng nasabi ko kanina, tatlong bata na nabigyan natin kanina doon sa unang sponsors, kay Tita from Pangasinan, pupuntahan naman natin yung dalawang bata pa. So, abangan din po ninyo. Yan guys, ang tatlong bata kanina ay si Shing, si Ana, at saka hindi pala yung bata yung isa, si Lola Bibi pala. Tapos dalawa pa, ang isa ay si Amber. Yan, nandito si Amber. Oh, yan. Amber, makaka-receive ka na naman ng cash galing kay Tita ng Pangasinan. Wow. Okay. Amber, meron kang 500 pesos. Pwede sa savings mo, pwede sa kahit ano naman ang ano mo, pwede sa pambili mo ng damit o kaya sa allowance mo. Pero siyempre, diba kay auntie, meron ka ng 500 ano, o enough na yan. Pwede mo pagbili yan ng kung ano, basta magagamit mo sa katawan mo, sa mga importanteng bagay, ano. Kung tatanungin kita, aanin mo yung 500 pesos.
Papambili ko po ng mga kailangan ko sa school.
Oh, yun ang <laughs> pinaka the best. Hindi ko na yan guys. Yan, sabi ko bili ng damit niyo, pero pambibili ng kung sakaling kasi syempre yung mga pwede ka lapis or mga papel na kapag ka naubusan na pwedeng pambili niyan, tapos iba pa yung allowance niyo, di ba? Malaking tulong na yung 500. Ayan, nandito si nanay pala. <laughs> Nanay, ano masasabi mo nanay? Nakakuha na naman si Amber, oh. Grabe no, napaka ano talaga, napaka blessed nila kasi parang lahat na ng mga bata parang tuloy-tuloy na mga sponsors namin. Mula dumating talaga si Auntie, napakaswerte na Auntie. Kaya shout out kay Auntie. <laughs>
Maraming salamat po, ma'am, sa bigay nyo kay Amber.
Paulit-ulit po. Kaya maraming maraming salamat po. Hindi lang po isa, marami po yung nagbibigay kay Amber. Kaya maraming maraming salamat po. Hindi ko po ina-expect na laging may magbibigay po kay Amber. Pero tuwing dadating sila dito, parang yung tuwa po namin, <laughs> hindi po
Oh. Explain na nanay.
namin ma-explain kasi alam namin na may blessing na naman silang ihahatid sa amin.
Oo. Oo.
Kaya sobra pong pasasalamat namin sa tulong niyo po, kayo pong lahat. Kay auntie po na laging nandiyan na may nagbibigay sa amin sa allowance ni Amber. Maraming maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po talaga sa amin yan, lalong-lalo na po ngayon na ang hirap po talaga ng buhay. Maraming salamat po, ma'am.
Oo.
Sana po gabayan kayo ni Lord, ingatan kayo. More blessing po sa inyo. Maraming salamat po.
Ah, okay. Thank you, Nanay. Yan. Kay Tita ng from Pangasinan, thank you, thank you po talaga kasi yun nga, kagaya nung ano, yan guys, yung mga ano namin, nabibigyan namin ng sponsors. Although, hindi talaga kasi nagtatrabaho yan sila, kahit yung tatay number, nagtatrabaho talaga yan araw-araw. Todo kayod, talagang kayod kalabaw, sabi nga nila. Pero, yun nga, kahit hindi sila ano, at least yun nga, parang yun nga, parang yung pagod nila parang napapalitan talaga ng mga blessing na dumarating sa kanila. Kaya ako sobrang natutuwa ako, sobrang kahit ako ano, sabi nila napapagod ka na siguro sir. Pero ako guys, hindi ko yun iniisip kasi sa totoo lang, kung makikita niyo yung damit ko, sunod-sunod na video namin na ano, sunod-sunod po na video namin na ito yung damit ko kasi isang araw ko lang po ginawa yung video na para sa sponsor sa mga lola doon sa ito nga ganito, tapos doon sa sponsors nila Andrea, tapos dito kay tita ng from Pangasinan, no? Kaya isa lang ang outfit ko talaga, kaya baka sabihin nila <laughs> hindi ako naliligo, pero yun nga, ginawa ko ito, halos 7 videos yata yung ginawa ko sa isang araw lang. Pero hindi ako napapagod guys. At yun nga, pagkatapos ni Amber, meron tayong last na bibigyan na galing kay tita from Pangasinan. Bye-bye!
Salamat po.
Okay. Oh. Yan guys, ang panglimang bibigyan natin ng sponsors galing kay Tita from Pangasinan.
Ay walang iba kundi yung pinakamaliit, si Andrea. Yan, si Andrea. Ito pala si Andrea tapos si Nanay. Meron po nagbigay kay Andrea ng 500 pesos galing kay Tita from Pangasinan. Wow! Yuhuu! Okay. 500 pesos. Okay. Anong masasabi mo kay Tita?
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo.
Anong gagawin mo kaya dito sa 500?
Dito.
Ay, iipunin daw niya para sa birthday niya. Wow. Kailan ang birthday? Kailan ang birthday nito, nanay?
June 12.
Ah, June 12. Ba, iniipon pala niya yung mga sponsors niya <laughs> kasi maliit lang naman talaga yung allowance niya kasi nakakuha siya kay auntie. Grabe, nakakatuwa, no? Yan, nanay, anong masasabi mo, nanay? Merong nakukuha, iniipon pala.
Salamat po, ma'am, sa binigay niyo kay Andrea. May naipon na po siya para sa birthday niya.
Oh, okay. Yan. Para po kay Tita from Pangasinan at para po kay Ma'am Shala Babes na nagbigay kay Ijong. Thank you, thank you ng sobra-sobra. Nagpapasalamat po ang buong The Explorer family sa kabutihang loob nyo para sa amin. Talagang walang kasawa-sawang nagpapasalamat ang buong team namin para sa inyo at sana nasa mabuti po kayong kalagayan lagi at God bless, more blessings at sana yung blessings na binibigay po ninyo sa amin, sana mas triple pa po yung balik po sa inyo. Bye-bye!